So yun guys, tagal-tagal namin na mamili dun sa may blanket. Dito rin pala siya mamimili. Binabalik naman namin tuloy ulit yung kinuha namin dun. Ay, so guys, pahinga muna kami kasi medyo marami kaming pinipiling damit. Yan, nakarelax-relax na, mag-wifi wifi lang muna yan. So guys, ayun, mamimili kami. Ay, pupunta kami sa mall <laughs> kasi day off namin ni Kim. <laughs> Eto muna yung outfit ko. <laughs> I-testing mo nga kung paanong itsura. Tatay looks. <laughs> Kagi mo. <laughs> So guys, last year kasya to sa akin damit na to. <laughs> Putay naman. Kailangan ko na ulit pumunta ng gym. So, punta tayo ng gym maybe next month. <laughs> Pag alis ni Kim, mag-gym tayo. Ho, kakasya na ulit to. Huh.
OA naman ang mga short mo dito, kalat-kalat.
Wow! So guys, tara. Mamili na tayo ng gamit ni baby. So yun guys, dito na kami sa mall. Hanapin na muna namin dito yung Crocs.
Nasaan? Ito nga ba yun?
Dito nga lang daw yun, third floor. Hanapin muna namin yung Crocs. So guys, ayun, nandito na kami sa may Crocs. Yan. Hanap muna kami ng bibilin namin kasi nagpapabili si Tito ng Crocs niya.
Ayaw ba ni tito nito may LSC?
So, <laughs>
Para lilipad siya yan.
JJ Master. Ayan o. Eto, para sa mga tito, mga ganitong design. Kano to? 250. So, yung mga Crocs na yan, mga 250. Nag-sale sila dito, 99 lang. Nung nakaraang buwan. Yan, meron na rin sila ditong sandals, guys. So, eto maganda to. Oh. Pang ano, pang beach. Uy, ganda nga siya pang beach. Hindi siya pwede pang mga lakad-lakad. Para siyang mapuputol. Yan. Ano yung gusto niya?
Ito.
Itong blue? Magkano? So, ayun, 249. So, kapag kinonvert sa peso yan, magkano?
750.
3,750.
Ang galing! Ang galing!
So, ang budget niya, magkano? 3,500.
Ano ba ano?
42 to 43 nga.
Paano malalaman?
Eh, tanong natin kay kuya. So, ayun na guys, yung bibili namin. Ito yung gusto ni Tito. Oh. Okay na yan. Bilhin mo na. 249 real. Wala bang sale? Oh, nakabili na siya. Tara na. Saan na tayo pupunta? Sa baby shop.
So yun guys, dito na kami sa may baby shop. O, pipili na kami ng damit ni baby. Puro damit lang ba ni baby bibilin, boy?
Ha?
Like ano pa mga bibilin?
0 to 6 months.
Uy, ano mga bibilin? Damit, gano'n.
Oo, mga blanket, gano'n yung ano.
Ah, okay.
Hindi ko rin alam kung ano. Actually.
<laughs> Message na si mama. <laughs> Magaganda dito yung mga damit guys. Oh. Yan oh, oh, mga pang baby. Haha. Diba? Cutie. Ito, mga ganyan oh. Mga Mickey Mouse. <laughs> Ang ganda. So, yan, meron na kami.
Baby girl sana.
Ano, baby girl? Baby girl, tumigil ka. Dito ko tayo sa baby boy. Hindi. Dito tayo sa baby boy. Doon tayo kasi sa baby boy. Pang lalaki dito eh. Ay, pang babae dito eh.
Halika nga, bili muna tayo ng bottle.
Jesus. Ah, ganito pala to.
Ito, OB, wait nga lang.
Ganito yung itsura niya oh. Sleeve. Akala ko brief. Ayop na yun. Paano kasi mag-design na para mga brief?
Ang galing mo, Andoy!
So guys, andito naman tayo ngayon sa mga baby bottle. Milk bottle. Yan oh, mga milk bottle, mga lalagyan ng Cerelac. Yan, mga ganyan, pagkainan. Bakit nasa bottle ka na? So, anong bibili mo dyan? Nasa chupon na siya guys. <laughs>
Bibili ko siya ng ano, bottle.
Agkoy. O sige. So, andito naman siya ngayon naghahanap nga. Ano ba talaga kasi bibili mo? Doon ka muna sa damitan.
Hindi ko nga alam.
Eh, message mo nga si mama kung anong bibilin.
Alam ko nga, pero huwag ka muna maingay.
Hala. Hindi mo alam tapos alam ko nga. Ay, ang gulo. Tara na, doon na tayo sa damitan ng lalaki. Yan, doon tayo sa lalaki. Saan ba yung mga lalaki?
Dito na nga yung mga newborn eh.
Ay, ganun? Wala na sa mga lalaki. Malalaki na to. May isang taon na to eh.
Hindi ah.
So, ito naman siya guys. So, meron siya ditong set. Yan o, meron pantulog, damit, cap, bodysuit. Tsaka, ano tong mittens? Oh, may bottle na rin eh. Ano tong butis, butis.
Gagi. Buti.
Akala ko bottle. <laughs> Ito na, kunin mo, yung blue.
Oo, hindi ko na.
Wala, ako kukunin ko to. So guys, ito naman is receiving blanket. Oh, kulay dark green. Tapos meron din doon puti. Ito may mix oh.
May brown.
Ayun oh, may blue din doon oh.
Yung ganito.
Muslin swaddle bra.
Hindi naman Muslim si baby. Ano ba?
Muslin.
Ah, Muslim. <laughs> Ano ba ibig sabihin ng Muslim?
Ito, oh, ganito.
<laughs> Akala ko Muslim na.
Ayan, oh, ganyan yung tela niya.
Ah, ganyan. Muslim. <laughs> Akala ko Muslim na. <laughs> Sorry na.
Bili tayo.
Ano ba itsura nun?
Hindi. Ibabalot mo siya para mas mahimbing yung tulog niya. Ayun yung swaddle bra.
Ah, meron ba lang ganon?
Ito yung muslin.
Muslin.
Pare-parehas lang sila ng ito.
Pare-parehas lang naman yan eh. Ano ba pinagkakaiba niyan? Ay na kasi nung bata ko, wala naman kaming ganyan eh.
Yung swaddle bra.
So yun guys, tagal-tagal namin mamili dun sa may blanket. Dito rin pala siya mamimili. Binabalik naman namin tuloy ulit yung kinuha namin dun. Yan oo. <laughs> 99 kasi yung blanket na yun. Eto, 49 lang dalawa. So dito na lang siya mamimili. O, di ba? Nakatipid pa nga. So andito naman tayo ngayon sa may, ano to? Mittens? <laughs> Ano ba tawag daw?
Wala ka talagang alam.
Ano ba tawag dito? Yung ano sa ulo ng baby, para hindi siya mahamugan.
Ha?
Yan, cap. <laughs> Mittens.
Timitan so.
Ah, ano ba yung sa mittens? Ay, yung sa kamay.
Kamay.
Oh, ito naman.
Wala ka, hindi ka ba ginanyan ng bata?
Hindi. Mga ano lang kasi kami.
Binukot ka lang kasi.
Balot-balot lang galing sa sako ng harina. Ganun yung mga gamit sa amin. Mga lampin-lampin. May mga ganito-ganito pala. Ito, kailangan natin to. Yung sa may ano niya, baba. Ano naman to, boy?
Butis.
Ha?
Butis.
Butis. Sa paa naman, re.
Mm.
Kaya hindi ako ginanyan ng bata siguro kaya ang lamig. Ang dami kong lamig sa katawan. <laughs> May ganyan pala. <laughs> O yun guys, meron ditong couple, oh. Bundle siya. White tsaka blue. Baka pink yung kinuha mo, ha, pati niya.
Hindi.
Mamaya pink yung kinuha mo.
Isa pa
Sabi ko sa'yo. So ito naman guys, nakakuha kami nung para pagkakain si baby. O, di ba? Ang gaganda ng design, no?
Ito, may ay, hindi, ayoko na may Monday, Tuesday.
Ano yan? Ang ganda, oh.
Hindi.
Ito yung bibilin ko. Maganda sa kanya. Parang Japorms. <laughs> Parang babae naman yan. Pangpalda. Yan, yung mga ganyan Japorms, oh.
Dapat yung malalaki yung bibilin mo, hindi mo alam yung anak mo paglabas.
Ay, ganun. Ganda ng kulay, oh.
Hindi ko siyang ganito pero.
Saan? Ito nga ni ang kunin mo.
Ano?
<laughs> Kulit mo na nga ni.
<laughs> Ano?
Kanina pa.
Ano ba? Ano ba gusto mo?
Ayan, pare-parehas lang. Wag yan. Parang bakla naman yung... Ito na yung Japorms nga ni. <laughs> Ay, kukunin ko to. Ang kulit naman ni Eh, ganda.
Ang liit nito. Kailan niya ito masusuot? Newborn, hindi nagaganito yung newborn. Yung kailangan malaki.
Ay, ganon. Wala na bang malaki niyan? Ay, wala. Parang bang bakla.
Ibang ko.
Ayop. Ano na, parang pambakla yun na nakapalda.
Yung ganito, oh, ayaw mo yung ganyan.
Ayoko niyan.
Naka-shorts na BO.
Ayan, magaganda eh. Ano, seaman? Saan yung mga katerno nito? Pero yung design nito pang mga seaman, no? Maganda sana to kaso maliit talaga. Pang newborn lang. Sayang naman. Ito naman, oy, ganda na suit. Ano to, set na to? Oh, ayan oh, meron din oh. I love mama, I love papa. <laughs> I love you every day. <laughs> Ano, meron siya ng bodysuit, shirt, one bib, mga ganyan.
One bib, one washcloth. Ano yung washcloth?
Washcloth, mga kailangan yun. Panligo, ano ka ba?
Ay, hindi.
Oo, di ba? Kunin mo na.
Eh, 0 to 3 lang to eh.
Eh, ano naman?
Eh, huwag nga daw bumili masyado ng 0 to 3 at hindi naman nagagamit.
Ah, okay. O sige, doon na tayo sa 6 to 12.
Sayang naman.
So yun guys, check-checkan nyo na kung ano yung mga nabili na namin.
Burp cloth.
Ano pa yung mga nabili mo na? Oh. Ano pa yung nabili mo na dito?
Hmm?
Swaddles. Swaddles.
No, I'm checking for the shower towel.
<laughs> Shower towel?
Yeah, and then
Ano pa?
pajama.
Ay, so guys, pahinga muna kami kasi medyo marami kaming pinipiling damit. Yan, nakarelax-relax na, mag-wifi, wifi lang muna yan. Hindi niya na alam kung ano pa yung bibili niya tsaka yung kulang o hindi na niya kailangan bilhin. <laughs> Upo-upo muna kasi napagod eh. Buti na lang may magandang upuan dito, you know. Nakaka-relax talaga. Ay, itong upuan na to, maganda talaga to kasi para sa mga asawa na lalaki, tapos yung mga babae matagal mamili. So maganda tong upuan. Dapat nga may internet pa rito para relax na relax ka eh. Diba? <laughs> Siya rin pala nakaupo. Napagod na. <laughs> Hindi ka pa ba tapos dyan? Matagal ka pa ba mamili? Ha? Bag nino? Bag ninyo? Ah, mga lalagyan ng damit. Okay. Kasama pala bag. Hindi pa ba tayo uwi? Hindi pa ba tapos? Ang tagal mamili. Ayan oh. Hindi pa kumakain. Alam mo kung anong oras na? 3:30 na. Huy, 3:30 PM na. Hindi ka pa tapos. <laughs> Maggagabi na, hindi pa nanananghalian. Hindi pa tapos mamili.
Bottle ko? Bakit bottle?
Aywan ko.
So guys, kanina pa po kami ditong alas 12:30 or alauna.
Ito, baby, John.
Anong oras na po? Oh?
Ito, baby.
3 p.m. na. <laughs> Hindi pa rin tapos mamili. Ay, nagugutom na si baby. Sama mo na rin si daddy, nagugutom na. Di pa ba tapos? So yun guys, uwi na kami. Ano oras na? 4 o'clock na.
Pasok ka ba?
<laughs> Ayos. Halos 4 hours kami dito sa <laughs> baby shop. Yeah.
4 hours?
Oh, alauna tayo dito, 12:45. Ano ka ba? <laughs> So, ayan na, picture picture. Oh. Yeah, baby shop. <laughs> So guys, ayun na yung nabili namin sa baby shop. Oh, tara, i-haul na natin na. So, ayun ang binili namin guys. Unang binili namin ay ang bag. Itong bag na to, eh, lalagyan ng dede. Dede. Tapos, meron tayo ditong swaddle wrap. Ang swaddle wrap is ibabalot siya. Ibabalot yung baby, di ba? Pangtulog. Oh, alam ko rin yun.
Pwede na!
Tapos, next is, meron din tayong bath towel. Then next, meron tayo ditong sleep suit. Ito yung sleep suit ni baby. Parang isang buong ano siya. Isang buong damit. All in one. Then, meron din tayo dito isa pang sleep suit. Meron din tayong sapatos ni baby. Ito yung gagamitin ni baby pang binyag. Then, meron din tayong, ang tawag dito? Booties. So, blanket. And then, meron din dito si baby, ano, yung inaano sa ano, dito sa leeg kapag kakain siya.
Bib.
Ha?
Bib.
Bib, oh, alam ko yun. Meron tayo ditong biniling damit ni baby. Oh, ang ganda, di ba? Parang pang babae kasi. Pero <laughs> maganda siya, pang lalaki siya. Mukha lang siyang pang babae. Jumper, jumpsuit, tapos yung isa, jump short.
Jumpsuit.
<laughs> Short, maiksi yung isa eh. Oh, di ba? Maiksi ito. Tapos isa mahaba. Oh, jumpsuit, tsaka jump short.
Okay.
Next! Meron tayong, uy, maganda to. Maganda tong damit na to, oh. Ba, jumpsuit ulit. So, yun lang guys. Ito na lahat yung nabili namin. Oh, di ba? Ang dami.
Kulang pa yan.
<laughs> Di ba? Ha?
Kulang.
Kulang pa. Kulang pa yan guys. Kasi yung, alam mo naman, like, 3 to 6 months, eh, maraming gagamitin si baby. Hindi basta-basta stay, kailangan pag nadumihan, palit, ligo, ganun. Kaya kulang pa nga yung damit na yan.
Oh, ano naman ang itsura mo na yan? Bakit nag <laughs> itsura mo?
Tok na ako, bilisan mo.
Inaantok ka na eh. Tapos na ako. O, tapos na ako mag-haul.
Ayan.
Imo-montage ko na lang.